Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sana saan man kayo naroon, sa mga sulok ng mundo, sa abroad man, sana ay palagi po kayong malayo sa sakit araw-araw. Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. At ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo yung panggamot sa mga inaasma, may kabag, may masakit ang puson, sa mga babae na madalang magregla, at balakang, makirot, namamagang pilay, ubo, sipon, at matagal na lamig na pilay, pabalik-balik, matagal na ubo ng ubo. Ay isi-share ko po sa inyo ang aking gagawing ritual na igagamot ko po sa pupuntahan ko, dalawa pong pupuntahan ko po na yung isa namaga yung likod niya sa pilay, tapos yung isa may sakit po siyang asma, inasma siya po siya, ubo ng ubo. Pinuntahan po ako at gagawa po muna ako ng kaalaman ko po sa mga panggamot at isi-share ko po sa inyo para malaman po ninyo na ganito pala ang gamot nito. Kaya wag po niyong pa i-skip po at tingnan niyo maigi ang aking gagawin na ituturo ko po sa inyo para alam niyo po ang inyong gagawin. Ito ay pantapal sa namamaga, nalamigan, na balakang, makikirot, sa ubo ng ubo, sipon, sa inasma o sakit na asma, namamanhid, matagal na lamig sa pilay, pabalik-balik, matagal na ubo ng ubo, kinakabag, at higit sa lahat, yung pong dalaga na kunti-kunti lang magregla, palagi masakit ang puson, ng dalaga, ito ay may lamig sa puson ng babae. Nakukuha po ito sa unang labas ng regla, ito'y naliligo agad. Wala pong pakundang maligo agad. Pasaway pag pinagsabihan, doon po nakukuha ang sakit ng puson. Pag sumasakit ang puson ng babae, para kang nilalagnat, masama ang pakiramdam. Doon po ang epekto ng sobrang linis sa katawan. Ang mga babae doon namumuo ang dugo sa puson kaya sumasakit. Kaya ako binabahagi sa inyo ito para makatulong sa inyo at may dalawang taong gagamutin ko po pag katapos ko nitong gawin, yung isa ay inaasma, inuubo, at yung isa namamaga ang likod dahil sa pilay. Kaya ko po ito ginagawa ay ibabahagi ko po sa inyo para makatulong po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Sana po paki tingnan nyo lang po. Ito po ay luyang dilaw. Luya. Luyang dilaw po. At pong harina. Harina po. At itlog. Ito po. Kukuskusin ko na po yung luyang dilaw. Ganito po ang paraan po ng paggawa ng pangtapal po. Sana po paki-subscribe po. Palagi pong pakatandaan po ang Hiwaga ng Pangasinan ay dito lang po kayo makakita ng mga panggamot na mabisa po sa mga ganyang usapin. So, kuskusin maigi po. Pagkatapos pong kuskusin po ay haluan po natin ng harina. Sana po lahat po ng binabahagi ko po dito sa Hiwaga ng Pangasinan ay pakaingatan po at huwag pagyabang. At dito nyo lang po malalaman ang mga sikreto kong nalalaman sa panggamot. Ibabahagi ko po sa inyo. Ito po, epektibo po talaga ito na aking ibabahagi sa inyo. Gamot sa ubo, sipon, asma, kabag.
At lahat po. Magtiyaga-tiyaga lang po magkadkad. Ang proseso po ito, pag ginawa po nyo, sa isang linggo po, tatlong beses lang po na magkasunod na paggawa po nito. Pangtapal po. Ang pagtapal po ay kabilaan po sa, halimbawa sa pasma, asma, dibdib sa kalikod. Sa may magregla, sa balakang, sa kapuson, ang pangtapal po. Kung saan po yung namamaga na sa pilay hangin ay sa kon lang po, balakang, isang beses lang po itapal doon sa mismong masakit para yung lamig sa katawan o namumuong dugo sa loob ng katawan ay sisipsipin nito para ilabas po ninyo. Sisipsipin ng lamig sa katawan nito. Napakabisa po ito. Kaya sana po huwag kayong mag-skip. Tingnan nyo maigi para malaman nyo po ang ganitong usapin na panggamot na herbal. Dito po lamang sa Hiwaga ng Pangasinan. Yung iba, yung tinuturo ko po mga herbal na iba, hindi ko pa na ikinukuhan sa inyo kasi wala pong time na papakita ko po sa video talaga. Kaya sana unawaan nyo na lang po. Mag-subscribe po sa inyo lahat. Subscribe nyo po. Ang gagawin ko po ito ay itatapal ko dun sa pupuntahan ko pong nangangailangan po ng tulong. Gagamutin ko po sila. Ito yung panggagamot ko. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para malaman nyo at matuto rin po kayo. Para hindi na po kayo pupunta sa ibang mga albularyo. Pero yung mga ibang albularyo, hindi po ito yung alam. Kaya ko po binabahagi po sa inyo para matuto po kayo at alam nyo na po yung gagawin nyo po.
Tiyaga-tiyaga lang po na magkuskus. Kasi kung may tiyaga, may nilaga. Kaya palaging paingatan po ang sarili, huwag magkasakit. Mahalin po natin yung kwan po natin, katawan. Mahirap pong kasakit ka na walang pera. At ito po ay binabahagi ko sa inyo para malaman po ninyo, hindi na po kayo pupunta sa iba. Narito po yung kinuskus ko po. Hahaluin ko na kung kumpurmi sa karami ng kinuskus nyo, kung halimbawa kalahating kinuskus nyo, kalahati rin po ilalagay po nyo arena. At kung ito po ay hindi pa nakukon, parang gawin nyo pong kon ng minamasa. Kung tuyo, dagdagan nyo po ng dagdagan po nyo ng kwan, dito. Ang kukunin nyo po sa itlog yung puti, hindi yung pula. Pulang, ay, yung puti ng kwan, yung tawag dito. Puti ng itlog. Ito natin. Pasensya po kayo kasi may dumaan. Ito po, tuyo po, tuyo. Kaya pipisain natin yung itlog. Ang kukunin po natin sa itlog yung puti. Puti. Para yung pagtimpla po nito ay yung hindi malagnaw, malapot lang. Ito po yung puti ng itlog. Tapos ihalo po natin.
Shake maigi, shake ng shake, shake ng maigi. Itlog. Para mapunta. Sana po i-share nyo sa iba para matuto rin po sila. Matuto po sila maigi. Kung may nararamdaman po sila sa katawan, kung gagawin nila. <clears throat> Kinulang ng itlog. Dapat dalawa. Shake. Oh, medyo maganda na po. Oh. Ang pagtimpla po nito ay medyo malapot para hindi siya malaglag. Ay malagnaw, katamtaman lang po ang lapot. Ito na po siya, oh. Ayan po. Dadalhin ko na po dun mamaya sa kan. Tapos, kumuha po kayo ng kalendaryo na kalendaryo po na yung hindi na po ginagamit o yung dyaryo na katulad nito. Hatiin po ninyo. Hatiin.
Hatiin po natin. Ito po, hatiin. Hatiin pa nito ito. Oh. Tapos mag-prepare po kayo ng panali. Panali yung medyo mahaba-haba pong tela na puti. Tulad po nito, panali. Tilang puti, panali. Yung mahaba-haba, yung tamang-tama sa baywang, sa dibdib, kahit saan sa parte ng katawan. Pagkatapos po ay ilalagay po na natin sa dyaryo. Ito pong paglagay. Lagay po. Po. Ito po. Ilagay ko na po. Kung may asma, yung sa asma, itapal po dito sa dibdib. Tapos dalawa pong gawin ganito, tapos itapal po sa likod, tapos talian. Gagawin po ito bago matulog sa gabi. Sa umaga, kahit tanggalin nyo na po. Tatlong beses po sunod-sunod sa isang linggo gagawin. At sa may kabag naman sa tiyan, kahit isang beses lang po itapal sa tiyan, talian po. Sa may nasira po ang regla, na paunti-unti ang regla na masakit ang puson, ang gawin po nyo, itapal nyo po sa puson. Gumawa po kayo ng dalawang beses ng ganito at itapal sa puson, saka balakang at talian po. Gawin po nyo ito ng tatlong beses sa isang linggo. At sa mga pilay, kunin nyo po, itapal nyo po rin to. Sana po ang binabahagi ko pong ito ay pakaingatan po at i-share nyo po sa kapatid nyo, sa mga pinsan nyo, para alam nila po yung gagawin nila. At sana po huwag po kayo makalimot mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo at sana po ay palagi kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po.